Ay, tuwang-tuwa yung apo ko dyan. Oh. Sige lang, bebe. Pili-pili lang, ha?
Gusto mo to, lalagyan ng kandila.
Pwede rin. Pinagpipili niya ako. Ang mahal. Anak ko talaga kahit kailan. Maghahanap ako dito. Window shopping kami. <laughs> Ayan na. Ano po, may nakuha na isang bag, oh. Eco bag. Ay, bag na ano yan, katsa. Shopping. Patingin-tingin lang ng mata lang dyan ang mabusog. Ang ganda. Busog ang mata ng aking anak. Hello, baby. Hello, hello, hello. <laughs> Ngayon lang ako nakapasyal dito, ah.
Ay, cooling pad ng laptop. Wala akong ganito.
Wow.
Pang-cooling to.
Paano? Ay, may, ga- may ganyan si Tit, ate mo, Amy. Meron siyang ganyan na in-order niya sa Shopee.
Pero mas laptop ko.
Yan nga. Ganyan, may ganyan si ate mo. In-order niya sa Shopee.
Pero malaki pa yung sa Malaki?
Oo nga.
ten thousand. Ay no, seventeen thousand.
Oh my God. Diyos ko, ten thousand tan.
Ayan, yan.
Yun.
Gusto mo mag-TikTok? Ayan.
<laughs> Ayun, seventeen thousand. Wow naman. Ang, ang mura naman ng seventeen thousand na ano na yan.
Bibili nga ako kahit one K lang.
Na ballpen, guys. Grabe.
Mura?
Sobra na palang mahal yan. Kaya busog mata namin, ah. Ayan, oh. six thousand eight hundred.
Uy, bili ka ah.
Ah. Window shopping, guys. Afternoon. Nandito kami sa S M sa loob.
Gusto mo to?
TikTok daw sabi ng anak ko, pero yun pala binalag ko na. Yan.
Isusulat ba ang tanong?
Yan ang anak kong bunso. Ayan, oh. Hi. Mag-hi ka nga. Mag-hi ka. <laughs> Tingnan mo, binipa niya ako, no? Yan ang bunso ko. Sutil yan, eh.
Lighter. Gusto mo ng... Gusto mo talaga to, babakla-baklang ballpen?
Yan ang sutil kong anak. <laughs>
Pili ka, ito, ito.
Para may ballpen kang maganda.
Video daw ko ng video. Wala <laughs> naman ako.
Tara na.
Penguin? Ano yan?
Regalo ko sa birthday mo.
Penguin yan? Uy, Diyos ko, gusto daw niya. O, gusto daw niya yan, oh. Busog mata mo na, baby. Wala pa tayong money. Sintayin mo magsweldo si tita. Ayan, oh.
Kaya mo na to.
Ayun, oh.
Isa lang. Pili ka.
O, gusto daw niya yung mura kaysa mahal. I-next na lang yan, be. Balik natin. Diba, guys, kasi nakakahiya. Ayan, pumila na sila. Yan ang nabili nila. <laughs> Aray. Huwag ka magulo. Gusto mo talaga yan? Balikan na lang natin. Sabihin natin kay mami mo. Bumili na tayo ng salamin mo. Ikaw talaga. Ngayon, magbabayad na sila. Oy, bebe, pagod ka na dyan? <laughs> Pagod na daw yung apo ko. Oh, ayan na, oh. Hi. <laughs> Nakabayad na sila. Tapos na?